What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
Sabi, dahil malilikot sila. Walang lato-lato ngayon.
<laughs> Maingay eh. Yung nagsiman ka, tapos ikaw na good boy. <laughs> Inunahan na eh. <laughs> Ayaw niya makutaban. Bah! Grabe.
Waiter, ano yan? Ha? Di ba sabi ko less ice?
Isang yelo lang naman po yung nilagay.
Isa nga lang nilagay mo eh, ha? Isang buo.
Bah! Jackstone Premium. <laughs> Jackstone Pro Max. <laughs> Galing ni ate.
Ang ina, ang ganda ko talaga. Opa, talaga pag maganda. Diba ang ganda? Ako na yung pinakamaganda sa buong mundo. Dahil magkakantara pa sa akin ito. Gantong mo.
Hi.
Good afternoon. Good afternoon.
Ba, bait naman yung nanay. Nabigyan pa ng pagkain yung mga bisita.
Tay, alis lang ako with friends.
Unahan ba naman?
Oo, makikipagkita ka siguro sa boyfriend mo, ano?
Hindi, kakakita lang namin kahapon.
Katawa talaga ang mga joke mo.
<laughs>
Tay, sinong kachat mo? Kachat mo siguro girlfriend mo, ano?
Ay, hindi magchat-chat yun. Alam na nandito ka eh. Ay, joke lang. Ito naman.
Ay,
Binibiro ka lang naman.
Pinaniniwalaan.
Binibiro ka lang.
Lagot.
Minsan, nagkukunwari ako na masarap ang buhay ko. Siyempre, para hindi halata na ako talaga yung masarap.
Oh. Totoo yan. Sana all. <laughs> Ay, sa idol. Ma'am, sana karton na lang ako. Bakit? Ingatan. Huwag ibagsak.
Lapit na dumating si sir. Wala pa rin akong assignment. Si Kuis Gadi kaya may assignment? Kuis Gadi, may assignment ka ba?
May assignment ba?
Isa rin palang wala.
Ito, oh, tinataga ako dyan. Malalaking taga niyan, hindi ko naman tinakbuhan. Ba't ka tumakbo?
Lalagay sila tayo. Tatlo pa sila.
Lahi tayong matatapang. Dapat di ka tumakbo.
Lahi ito ng matatapang.
Lahi tayong matatapang.
Bawal sabi ni Mama, takot ka daw na magpatuloy. Takot ka daw na magpatuloy.
Sinabi.
Eh, yun naman pala. Galawang Hokage. Kunin at gantong gagawin. Ah. Ipan mo. Ipan nga. Tapa. Alikan mo. Loko-loko. <laughs> Lagot. Wala nang nagawa si ate. <laughs> It's a di peligro na kaya halos lahat na nakikita mo pera.
Daming pera nun ah.
Sinampay nga. Baka basa. Puro videos pala.
Bisama ka sa birthday ko, swimming tayo. Pagkasama ka, sasama ako.
Huh?
Eh kung sabunin ko kaya yung utak mo para makasama ka.
Birthday niya nga eh.
Para kang may luga.
Siyempre, kasama talaga.
Subukan kita. Kumain ka na ga?
Ano ka ba naman? Ginagawa mo akong bata. Mamaya, bilhin mo ko robot ha. Ano?
Yung tipong kaya mong ayusin lahat. Ah, itong galing eh. Ang kalan niya ng karton. Ba, talaga naman. Yan.
Brothers and sister, ako ang nabantay diri sa Miss Prix. Ma'am?
Bagsak ka na ko ha.
Ah, yes ma'am.
Yes, ma'am na agad. Tanggap niya na agad. Nabagsak.
Ang daming powder sa mukha, oh. Di ba sabi ko sa'yo, kung magkakakain ka, huwag yung ano, parang kang bata.
Kuha mo akong tubig. Yung malamig. Bilisan mo.
Bah, tigasin ah.
Ah.
Ayos na ba yung lababo doon?
Oo, oh, hugas na plato.
Ay, yung CR.
Malinis na.
Ay, yung labahin.
Nakasampay na.
Very good. Ayos ba gawa ko?
You're the best.
<laughs> Siya palang gumawa.
Uy, tol, ano yan, tol?
Piti natin sa sipag, tol.
Tingin ka ako, tol. Lipat mo.
Galing naman.
Ang gagi, ang ganda man. Ganda, pre.
Galing ah. Wow, Ganda naman.
Ganda, men.
Ganda.
Gagi, solid.
Ito, ang ganda rin to.
Ganda man.
Lupit oh.
May ano, may Pwede, pwede.
Lalo ito. Minimalist. Minimalist, tol.
Minimalist.
Itong, Ganda man.
Ganda.
Galing, galing.
Pre, kinausap ako ng babae doon, pre. Oh. Yung kaibigan niya daw, tol. Gusto ko daw niya patulan, tol. Sino dyan? Sino dyan? Alin dyan? Ayun siya, pre. Nasa likod, pre.
Ay, nakikita ko na, nakikita ko na.
pre, lapitan mo, pre. Lapitan mo, lapitan mo. Ayan. <laughs> Ikaw, tarantado kang babae ka, ha? Naniniwala ka ba sa gender equality?
Ibang kursunada pala yun. Magkagalit na sana ako eh. Dahil hindi naman ito ang order ko pero na-appreciate ko si seller. Binalik niya sa akin yung bayad. Ba, talaga?
Uy, uy, sana all.
May pasnacks pa. Sana all. Ganyan.
Oh, tama na, tama na. Busog ka na, hindi ka malasing. <laughs> Inaabangan ko talaga po.
Ginawa nga punan yung pulutan.
Hindi na
Eh.
Ano ito guys? Niluluto si Mrs. ng ulam.
<laughs>
Tumikim si Mr.
Tikim-tikim ah.
Hindi pa nagalit si Mrs.
Kain na, kain na.
Ayun, kainan na.
Kinain niya na yun para sa kanya.
Kasi tumikim. Wala ka na ulam ngayon.
Tikim pa more. Nako. Natanggal.
Nanay daw ay chismosa, madaldal, mapag-aruga.
Chismosa.
Hindi nagsisinungaling ang bata.